Hindi kasalanan ng mga magulang na ang ekonomiya natin ay kinakailangan merong magkahiwa-hiwalay para kumita at mabuhay at mapag-aral ang mga anak. Pero mga anak, hindi kasalanan ng mga magulang nyo na wala sila sa inyong presence. Kaya nga sila wala eh, para kayo buhayin. So don't make them feel guilty for not being there in your graduation kasi wala ka naman pang-enroll kung hindi siya nag-abroad. Don't make them feel guilty na wala siya sa bawat birthday nyo o ganito-ganitong okasyon. Hindi niya gustong wala siya doon. Nauobliga lang siya at mahirap din sa kanyang loob na wala siya. So pag nagbabakasyon ang inyong magulang, mga anak ng O F W, hindi magulang nyo lang may tungkulin na pasayahin kayo. Tungkulin nyo rin na pasayahin sila. Dahil bawat hotdog, bawat tosino, bawat kanin, bawat ice cream, bawat lollipop na inilalagay nyo sa inyong sikmura ay galing sa pagpapagod ng inyong magulang. Hindi yung parang akala mo malaki pa ang pagkukulang nila. Daddy, wala ka ng birthday kung... O sige, sama-sama tayo sa birthday mo. Huwag kang kumain. Huwag kang mag-aral. Akala naman ng mga pamilya, nasa magulang na lang lagi yung burden eh. Samantalang yung tatay nyo, nag-iisa abroad, siya ang naglalaba, siya ang namamalansya, siya ang nagluluto, siya ang kakain, siya ang maghuhugas ng plato. Pag may lagnat siya, siya din ang naglalagay ng sukang Iloko, kung meron man, ano, sa kanyang noo. At lahat ng pera ay pinapadala sa inyo, pero wala siyang alaga ng asawa, walang alaga ng anak. Tapos pag uwi, siya pa ang manunuyo, parang mali yata yun. Siyempre, mga nanay naman, dapat at yung kakain kayo ng inihaw na bangus, may picture yung tatay doon sa table. O mga anak, kaya tayo may inihaw na bangus at may sausawan pa tayo dahil ang tatay nyo nasa abroad. Pasalamat kayo sa kanya. Pag uwi niya dito, kung pinapagalitan kayo dahil mali ang behavior nyo, tanggapin nyo dahil ama nyo siya. Hindi yung nanay, kamping-kampi sa anak. Pag uwi ng tatay, magkakampi yung mag-iina, parang outsider si tatay. It's unfair. Dapat may pananagutan sa bawat isa.